Hello guys! Magandang umaga sa inyo. Ako po muli ang inyong Kuya Sephseph at ako po ay magluluto ng simpleng ulam na ampalaya. Ngayon po eh, unahin ko muna ang sibuyas, kamatis at saka bawang. After ng bawang, syempre gigisa-gisa ko muna ang ampalaya para masasarap. Tapos, saka ko na yan ng itlog kasi kailangan na natin nakakaluto tayo ng ayos. Sensya na't medyo hindi ako masyado marunong mag-edit kaya ganito lang muna ho. Eh at least naman ho, makapagluto lang ng simpleng ulam ng isang soloista. Kasi yung aking mga kasama sa bahay ngayon, ang ate ko, bayo ko, mga pamangkin ko, mga wala rito. Kumbaga, so solo-solo lang po ako dito tsaka kasama ko lang yung isang lang stay out. Ulit lang po ah. Ayan, medyo umaano siya. Pwede na ako magsalang. Luto lang naman po tayo ng saglitan para lang at least eh, nakaluto tayo. Ayan po, tingnan nyo po. Sinabay-sabay ko na para isang lutuan. After nito, ampalaya muna ang aking igigisa bago ako maglalagay ng itlog at saka ng pampalasa. Siyempre, hindi naman pwedeng wala tayong pampalasa. Kasi masarap din sa ano, kahit simpleng ulam lang. May, kumbaga, nakakakain ka din sa masustansya. Maganda rin po sa mga may diabetes, may mga ibang karamdaman. Tulad ko, diabetic ako, kailangan ko mga ganitong ulam. Hindi po pwedeng basta-basta puro na lang karne ng karne sa araw-araw. Dapat eh, maggulay ka rin para humabang iyong buhay. <laughs> Yun po. Wait lang po ah. Inaano ko lang siya yung mag-melt lang yung kamatis. Huwag na mula-mula na yung pinaka napiprituhan ko. Pwede nang ilagay ang ampalaya. Ako, simple lang ko magluto kasi Ang importante, may lasa, may tulad may itlog lang. Okay na ho yun. Gawa ng sa isang tulad natin, kailangan natin maging practical tayo sa ulam. Meron tayo, kasi may time na pwede tayo kumain na masarap, may time na hindi. Yung siyempre dapat puro gulay din. Tsaka para maging budgeted rin tayo. Yun po. Ayun, pwede na to. Isasalang ko na to ang ampalaya. Di, pasensya na kahit medyo hindi pa ako maano sa edit-edit eh. Gusto ko yung rekta na lang eh. Pag hindi ko nirekta kasi, wala. Eh, nandito pa rin ako sa aking kapatid. Saka pa ako makakauwi sa bahay ko. Kailangan natin eh. At saka ay, ang ampalaya pala dapat uh, pag ayaw nyo mapait, ilalamas lang naman na may asin na may tubig. Siguro mga apat na banlaw para mawala na yung pait ng ampalaya. Tingnan nyo po yung itong ampalaya. Oh. Tingnan nyo po. Bakit ang mukha ko lumalabas eh. Ayan po oh. Siya po, iano ko lang to ng gisa. Para okay. Wait lang po ah. Gigisahin ko lang gigisahin. Lalagyan ko na ng mga panimpla. Isang soloista lang man lang eh. Kahit anong simpleng ulam, pwede na. Minsan nagawa ko ng ampalaya na may okra. Minsan naman, okra na sinisigang. Lalagyan ko lang kung ano lang dapat mailagay, di ba? Sayang kasi. <laughs> Hindi mo lalagyan ng... Kasi yung simpleng ulam, kahit gulay, yung okra pwede mong isigang kahit walang sahog. May kamatis lang, may sibuyas, bawang. At saka lagyan mo ng konting pampalasa, okay na iyon. Kasi, masarap din kayo yung kumakain ng simpleng ulam, pero makakain mo't sulit. Ano ko na kaunti. Masarap kasi may konting nasabaw-sabaw, tsaka pag ano lumalambot. Yan lang natin ang mga pampalasa para mamaya, itlog na lang. Pag naayos na yung peti itlog, wala nang problema. Hindi luto na. Di mamay, manananghalian na lang kami ni ate rito. Yung kasama ko for right now. Eh, ngayon kasi siya ay naglalaba at saka naglilinis sa likod. Ayun. May patis pa ba? May konting, konting patis lang yun, pwede na eh. Ang patis, kapraso lang, huwag yung masyadong damihan, baka mamay mapaalat, mahirap mapaalat.
Pakukuluan lang naman to ng pakukuluan eh. Pag napaano na to, okay na. Mamaya lalagyan ko na lang siya ng itlog. Ayan guys, sa simple lang ang luto ng ampalaya. Ang ihuhuli ko na lang itlog kasi yun naman usually mga niluluto nating mga Pinoy pagka gusto natin kumain ng ampalaya. Ayan oh. Nakasalang na siya oh. Bali pakukuluan ko na lang siya tapos itlog na. After mga three minutes, luto na. Kaya ayan, hi guys, maraming salamat. Uh, sa mga susunod, i-share ko pa mga iba ko pang luto. Uh, mga simpleng luto ko, tsaka iba na masasarap din. Ayun, ha. Guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel, ha. Please like, share, comment, subscribe my YouTube channel, and please hit the notification bell para sa mga susunod ko pang updates. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Mapagpalang araw po sa inyo.